So ayan mga Repa Pips, nakita nyo naman na parang bago na yung kaha ng Raider natin dito. Ipapakita ko sa inyo kung paano natin tinrabaho itong fairings ng ating Raider 150. Mula pagbabakbak hanggang sa pagpa-primer, base coat hanggang sa top coat clear mga Repaps. At gumamit tayo ng car show na Ansal brand na top coat clear dito. So sobrang kintab mga Repaps, parang brand new na talaga. Bali, ang gagawin mo lang Repaps is panoorin mo lang yung video natin kung paano ko pininturahan itong fairings natin para makapaghatid naman ako ng konting idea sa pagpipintura mga Repaps. Bali itong fairings cover natin ng Raider 150 mga Repaps is pininturaan na to ng ilang beses ng spray can. So napakapal na ng pagkakapintura nito. So bali ang ginawa ko lang dito mga Repaps is ginamitan ko ng cutter blade. Para lang ako nagbabalat dito ng kamoteng kahoy. So bali, pwede mong gawin tong ginagawa ko kung yung sa tingin mo is hindi pa natanggal yung dati niyang pintura o hindi pa nagasgasan yung dati niyang pintura. Kumbaga stock paint pa. Kapag ka ganito yung nangyari mga Repaps is pwede natin gamitan ng cutter. So bakit natin pwedeng gamitan ng cutter? Kasi napakakinis pa ng kanyang mga cover dito. So hindi pa talaga didikit dito yung pinaka-stock paint niya. Kaya pwedeng pwede natin tanggalan gamit yung cutter blade. Pero kung ito is nagasgasan na tapos nalihan na mga Repaps tapos pininturahan is mahihirapan na tayong gamitan ng cutter blade. Ang gagamitin natin nun is mano-mano pagtatanggal na ng pintura gamit yung papel de liha. O kung marunong kang gumamit ng strip saw is pwede mong gamitan, alalay lang sa pag-i-strip saw dahil pwedeng malusaw yung ating kaha o masira. So dito is sinuwerte tayo na yung stock paint niya is nandito pa, hindi pa natanggal. Bale, sunod na ginawa ko is pagkatapos ko matanggalan ng pintura gamit yung cutter blade, ang sunod naman na gagawin natin is lilihain natin ito ng 150 grit papel de liha, yung magaspang na papel de liha mga Repaps, para yung mga natitira pang pintura is malusaw o matanggal pa natin. Lalo na yung mga nasa singit-singit na hindi maabot ng ating cutter blade is tatanggalin natin yan. Pati yung mga tinamaan ng cutter blade na lumalim na naguhitan is pwede natin tanggalin gamit yung papel de liha na magaspang. Pagkatapos is pipinoyin pa natin ng 400 grit na papel de liha bago tayo mag-epoxy primer o mag-primer mga Repa Pips.
Bali, sa primer naman sa umpisa is kailangan is manipis lang muna. Huwag muna natin itong kakapalan agad. Pagkatapos, papatuyin natin ito ng 15 minutes bago natin isprayan ulit ng full coats naman ng primer. So, 2 to 3 full coats ng primer is pwede-pwede na yung kapal niyan mga Repa Pips. Bali dito mga Repaps, after kong mapatuyo yung ating primer is niliha ko pa to ng 600 grit papel de liha. Mapapansin nyo na makinis na siya. Tapos minasilyahan ko pa yung mga medyo may malalim na tinamaan ng cutter blade kanina. So ganun lang yung ginawa ko dyan mga Repaps. Tapos pwede na akong mag-base color ng kulay black dahil hindi naman maselan yung kulay black. So dapat dito is ipa-primer pa ng isang beses. Pero dahil black naman yung base color natin is pwede na itong ganito mga Repa Pips. Matatakpan na yan dahil yung ating base black is napakatapang yan. Masyadong makatawan yan kaya pwedeng pwede na natin yan patungan ng ating base color. So sa umpisa syempre kailangan mist coat lang din muna katulad ng ginawa natin sa primer kanina. So need lang muna na manipis tapos mag-interval time tayo ng 15 minutes. 10 to 15 minutes pwede yan mga Repa Pips. Hanggang sa ma-fully coat na natin ng base color. Pagkatapos pwede na tayo mag-top coat after nating mapatuyo.
Bali, ang huling gagawin natin dyan mga repaps, after natin mag-base color is magta-top coat clear tayo. Bali, ito yung ginamit kong top coat clear. Meron tayo ditong Car Show Clear ng Ansel brand mga repapips. Bali, 3 to 4 coats yung kapal na gagawin natin dito.